Isang mapagpalang umaga at mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig. Patuloy po nating pinag-aaralan ang mensahe ng Panginoon sa Book of Matthew. At ngayon po, I'm so excited to share to you Book of Matthew chapter 8. Ang mensahe po ng ating Panginoon para sa ngayong linggo ay patungkol po sa kagalingan. Jesus the Healer, or para mas madalis nating maalala ang mensahe, Jehovah Rapha, meaning the Lord is my healer. Sa mga oras na ito, anuman ang iyong nararamdaman sa inyong puso, kabigatan ng inyong pag-iisip, sakit, o matinding pag-aalala sa kinabukasan, nawa sa pamagitan po ng mensahe, kayo po ay magkaroon ng kapayapaan at kagalingan mula sa kanyang mga salita. Matthew chapter 8 verse 1 to 17 ay ito po ay isang kwento patungkol sa pananampalataya ng tatlong tao nung sila ay lumapit kay Jesus. Mga kapatid, anong pananampalataya ang meron ka sa mga oras ng mga problema? Ang pananampalataya ay hindi nakabase sa mga bagay na iyong naririnig lamang o napapakinggan sa iba. Ang tiyak na may pananampalataya at lumalakad sa Diyos ay merong paniniwala at tunay na pananalig sa kanyang salita o sa kanyang mga pangako. Meron po ba kayong pinanghawakang salita ng Diyos na siyang iyong pinaniniwalaan at sandigan sa panahon ng kagipitan at problema? Mga kapatid, ang Diyos ay may kakayahang gumawa ng mga bagay na kahit imposible. Ito man ay mahirap, ngunit sa Panginoon, ito ay madali. Ikaw ay tunay na ililigtas ng Panginoon at dadalhin ka niya sa kanyang lugar at sa kanyang makapangyarihang kamay. Ang Diyos natin ay malakas at may kapangyarihang magligtas. Si Jesus ay nagtala ng mga mirakulo sa Biblia upang ipakita at ipakilala sa atin ang kanyang kapangyarihan sa ating mga buhay. Mga kapatid, ikaw ba ay naniniwala sa mirakulo? Ikaw ba ay may pananampalataya na kayang solusyonan ng Panginoon ang iyong mga problema? Ating pagbulay-bulayan ang Matthew 8, 1-17.
Una, dapat tayong lumapit sa Panginoon sa mga problema. Merong isa pong ketongin na mayroong malubhang sakit. Ang paniniwala ng mga tao noong unang panahon sa sakit na ito ay isang sumpa, isang sakit na hinihiwalay sa lipunan at hindi maaring samahan ng ibang tao sapagkat ito sa tingin nila ay nakakahawa at meron silang karapatang pumatay sa mga tao pag lumalapit ito sa kanila sapagkat ito ay walang lunas at isang malungkot at masalimuot na sitwasyon. Maaring ikaw ay nasa sitwasyon ng ganitong klase ng problema na para bang ikaw ay nag-iisa at walang makakatulong sa'yo at mukhang wala ng lunas. Ikaw ba ay katulad ng isang utusan na nakaratay na lamang sa bahay at merong matindi kahirapan? Minsan, ang mga nanay sa loob ng tahanan ay iniinda ang kanilang mga nararamdaman at kahit sa loob ng tahanan, ang mga bata ay may mga problema na hindi alam ng mga magulang na meron silang pinagdadaanan. Ngunit ang isang kapitan o ang isang senturyon na isang Romano ay merong pakialam sa kanyang alipin. Ang kapitan na ito ay isang hintil na hindi dapat lumapit sa mga Hudyo katulad ni Jesus, ngunit inalintana na ang lahat ng kanyang background at kung sino siya, matulungan lamang ang kanyang servant. Meron siyang pagpapakumbaba at merong pananalig kay Hesu Kristo. Kung ikaw ay isang magulang, isang leader, o isang taong may concern sa iyong kasamahan, idadalhin mo ba siya kay Kristo? Ipapakilala mo ba siya kay Kristo upang siya ay magkaroon ng solusyon sa kanyang mga problema? O ilalapit mo siya kay Jesus sa pananalangin? Ito ang isang mabuting tao na mayroong pakialam sa kanyang kapatiran. Mga kapatid, pinagpapala ko po kayo na maging katulad kayo ng isang kapitan na ito na mayroong pakialam sa kanyang nasasakupan. Lapitan po natin ang mga taong nasa paligid natin, ang ating anak, tanungin natin sila kung anong kanilang nararamdaman. O yung ating asawa, lalaki man o babae, o mga taong nasa paligid natin. Pangatlo, lumapit tayo kay Jesus tulad ng paglapit ni Pedro sa kanyang biyanang babae na merong sakit. Si Jesus ay lumapit sa kanya. Ang babae nung unang panahon ay walang karapatan sa sosyedad.
Ngunit si Jesus ay may pakialam at pumunta pa sa tahanan ni Pedro upang pagalingin siya sa kanyang karamdaman. Ang Panginoon ay may concern sa lahat ng tao. Wala siyang pinipili, babae man, lalaki, bata, matanda, o anuman ang status mo sa buhay. Ang Panginoon ay handang lumapit sa iyo. Nung panahong iyon, marami ang sinasaniban ng masamang espiritu. Sa ating kapaligiran, makikita po natin na may maraming tao na puno ng problema sa mental at walang kapayapaan sa kanilang puso. May nakikita po ba tayong mga depressed na mga tao? Mga taong malungkot at merong pinagdadaanan. Madalas, sila ay mga taong nalululong sa mga masamang bisyo o matinding depresyon at ang malala, maaari silang magpakamatay. Ito po ang malungkot na katotohanan ng ating kapaligiran. Marami pong mga problema sa loob ng tahanan, paaralan, even sa loob ng simbahan, lalo't higit sa sanlibutang ito. Ngunit walang ibang solusyon, tanging si Kristo lamang. Point number 2, si Jesus ay handang magpagaling sa iyo. He is Jehovah Rapha, our great healer, ang dakila nating manggagamot. Nung si Jesus ay makita ang isang ketongin na puno ng sugat, hindi siya natakot, hindi niya binaliwala. Siya ay may pakialam sa bawat isa sa atin. Sinabi doon na hinawakan pa siya ng Panginoon. Maaring kung hawakan niya sa tingin nila ay siya ay mahawaan. Ngunit sabi ng Panginoon, gusto kitang luminis. Nung narinig ko ito, ito ay simbolo ng ating karumihan sa buhay. Ngunit ang Panginoon ay may pakialam sa ating mga karumihan at kahihiyan. At gusto ng Panginoon na tayo ay linisin sa ating mga kasalanan. Ito man ay maliit o malaki, ang Diyos ay may habag at may pakialam sa iyo. Even ang taong may karamdaman na nilalagnat na servant, sinabi ng Panginoon, pupuntahan ko siya at pagagalingin ko siya.
Sa mga oras na ito, ang lahat ng mga taong nakikinig ng salitang ito, anuman ang iyong pinagdadaanan sa mga oras na ito, ang Diyos ay naririnig ang iyong panalangin. Pinagpapala kita, nawa ang Panginoon ay humipo sa iyo sa mga oras na ito at linisin ka at bigyan ka ng pag-asa sa iyong buhay, katulad ng taong walang pag-asa na may sakit na ketong at ang taong nasa loob ng tahanan na naghihintay na lamang ng kamatayan. Mga kapatid, si Jesus ay handang magpagaling sa iyo. Jehovah Rapha. Si Jesus ay pinatunayan niyang siya ang tunay na Mesiyas, ang tunay na Kristo. Ayon sa Isaiah 53 verse 3 to 4, si Jesus ang ating Kristo na siya nag-alis ng lahat ng ating kamalian at karamdaman o kasalanan. Ang ketong na ito ay sumisimbolo ng kasalanan ng tao. We were born with sin. Lahat tayo ay makasalanan at nararapat na sumpain at panandirian. Ngunit naparito ang anak ng Diyos, si Jesus, upang tapusin ang ating tunay na karamdaman, ang karamdaman o ang sakit na kasalanan at pagkahiwalay sa Diyos. Nawa, ma-enjoy natin ang ating kaligtasan. Ikaw ay nilinis na ng Panginoon sa iyong karumihan mula pa noon, ngayon at magpakailanman. Ang ating kaligtasan po ay perpekto at tinapos na ni Jesus. Si Jesus ay may otoridad laban sa sakit at magpalayas na masamang espiritu. Wala pong kapangyarihan ang dyablo sa ating mga buhay, mga kapatid. Kung gagamitin lamang natin ang otoridad na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon bilang kanyang mga anak, kahit ang kadiliman ay mawawasak sa pangalan ni Jesus. Sa kanyang salita, sa kanyang makapangyarihang pangalan, ang lahat ng kadiliman, gawa ng dyablo, sakit, karamdaman, paghihiwalay, hindi pagkakaintindihan, kahirapan, kalungkutan, sakit, kawalan, kawalan ng kalakasan, kawalan ng kapayapaan ay mawawasak sa pangalan ng ating dakilang Diyos na si Jesus. Mga kapatid, lumapit tayo sa Kanya. Siya ang ating Kristo. Siya ang Jehovah Rapha ng ating buhay. Number 3, ang buhay na may pananampalataya.
Sa aking introduction, anong klaseng pananampalataya ang meron ka, mga kapatid? Sa oras ng kagipitan at problema, ikaw ba ay lalapit at tatakbo sa Panginoon dahil sa kahihiyan, o ikaw ay lalapit upang humingi ng kaligtasan at paglilinis sa Kanya? Ang ketongin ay nagkaroon ng patotoo sa kanyang buhay at siya ay may tamang pananaw. Bagamat ang mga tao ay nandidiri sa kanya, alam niya na si Jesus ang tanging solusyon sa kanyang buhay. Naniniwala po ba kayo na si Jesus ang solusyon sa iyong problema? Then lumapit tayo sa Kanya, tumakbo tayo sa Kanya at sabihin, Panginoon, gusto ko po na pagalingin ninyo ako at linisin. Ito ang tunay na pananampalataya. Ang makasalanan ay dapat lumapit kay Kristo upang makatanggap ng kaligtasan at paglilinis. Pangalawa, ang kapitan ay may tamang kumpisal o pag-amin sa kanyang pananampalataya. Sinabi niya sa verse 8 na, Panginoon, hindi kayo nararapat na lumapit sa aking tahanan. Ngunit sabihin lamang ninyo na siya ay gumaling na at gagaling ang aking utusan. Isa po itong dakilang pananampalataya na dahil sa salita ng Diyos at sasabihin ng Panginoon, gagaling lamang ang kanyang utusan. Kayo po ba ay may pananampalataya sa salita ng Diyos? Sa inyong naririnig sa mga oras na ito, sa pulpito? Hindi lamang natin hinahayag na si Jesus ang Kristo, ngunit dapat nating maranasan ang pagliligtas ni Kristo na siyang solusyon sa ating mga problema. Bagamat ikaw ay isang manggagawa o pastor o isang ordinaryong mananampalataya, wala po itong kaibahan. Dapat po tayong maniwala sa salita ng Diyos, tulad ng kapitan at sinabi kay Jesus, sabihin niyo lamang at gagaling siya. What a great faith, brothers and sisters in the Lord. Nawa magkaroon kayo ng ganitong klaseng pananampalataya. Si Pedro naman ay may pakialam sa kanyang biyanang babae o kapamilya. Sa loob ng inyong tahanan, mga kapatid, tulad ni Pedro, maaari niyang hindi na lang abalahin si Jesus at pumunta na lamang si Jesus sa ibang lugar. Ngunit may pakialam ang Panginoon sa kanyang kapamilya, sa kanyang mother-in-law, biyanang babae. Sa loob ng inyong tahanan, iilan po kayo? Maaring kasama niyo ang inyong asawa, anak, O merong naninirahan sa inyo? Tinanong niyo ba sila kung kamusta ang kanilang pananampalataya? Tinanong niyo ba sila kung ano ang kanilang panalangin? Sa mga oras na ito, I challenge you that like Peter, you will bring your family to Jesus and you will share the gospel to them. Kaya si Jesus ay pumunta sa tahanan. Gustong pagpalain ng Panginoon ang inyong mga tahanan. Gustong pagpalain ng Diyos ang inyong mga anak. Gustong pagpalain ng Diyos ang inyong asawa, babae, o ang asawa ng inyong lalaki. Bilang konklusyon ng ating mensahe, sa lahat ng ating problema, gaano man ito kaliit o kalaki o maaring hindi natin kaya, ngunit dapat nating itong idulog at ilapit sa Panginoon. Ito ang panalangin na may pananampalataya. Sabi ng Panginoon, according to your faith, it shall be done. Mangyayari ang iyong hinihiling ayon sa iyong pananampalataya. Wow! What a great challenge! Mangyayari kung ito ay ating pinaniniwalaan. Do you believe? Do you have faith na kaya ng Panginoon? Kung kayo ay may pananampalataya, ito ay mangyayari sa inyong buhay. Tulad ng pananampalataya ng kapitan. Dahil sa kanyang pananampalataya, nailigtas niya ang kanyang servant o ang kanyang utusan. Maari po sa inyong mga panalangin, maililigtas ninyo ang inyong kaibigan at ang mga taong nangangailangan. Ipanalangin po natin ang bawat isa sa ating mga miyembro, ang bawat isa sa atin, lalo't higit ang mga taong nakakaramdam ng mga karamdaman, sakit sa kanilang puso at pisikal. Pangyarihan ng panalangin. Muli, Jehovah Rapha, si Jesus ang ating tagapagpagaling. Nawa maranasan natin siya sa ating buhay.